One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. Syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang kagandahan ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng, syempre, Monday. So, happy Monday sa atin lahat ng bonggang-bongga. At hindi lang yan, syempre gusto ko rin magpasalamat sa inyo ng bonggang-bongga sa lahat ng bumati sa akin ngayong kaarawan ko. Maraming maraming salamat sa pagmamahal, suporta. Maraming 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 salamat. Hindi ko na kayo iisa-isahin kasi sa sobrang dami ninyo. Pero syempre, alam nyo na kung sino kayo. So maraming maraming salamat. Sobrang na-appreciate ko talaga ang pagmamahal ninyo sa akin. Napaka-bongga. So, yon. So, ngayong araw na to, syempre marami akong hatid na chika. Diyos ko, masyado na tayong late. Marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. So, para sa una natin chika, ito nga, Diyos ko, si Praew, magbabalik daw siya bilang pambato ng Miss Universe Thailand sa susunod na taon, pero sa isang kondisyon, gusto niya ay manalo si Veena sa Miss Universe dahil daw siya daw ang magiging back-to-back stronger contender ng Thailand sa susunod na taon. So, anong chika natin dyan? So, ang chika natin dyan, kung mananalo si Veena. Paano pag hindi nanalo si Veena, hindi ka na babalik, di ba? Pero kapag nanalo si Veena, ibig sabihin ay gagawa kayo ng paraan para mag back-to-back. Walang back-to-back na nagaganap. Hindi ako naniniwala na may magba-back-to-back. <laughs> Charot. So, yon. So, ewan ko, basta para sa akin ang back-to-back, hindi easy yan. At may sumpa ang back-to-back. Kasi pag nagba-back-to-back, ayun, tignan niyo yung Venezuela, tuluyan ng lumubog. <laughs> Di ba? Lumubog na sila sa Miss Universe at bihira na talaga silang mapansin at manalo. So, Para sa akin, ang back-to-back ay hindi yan basta-basta nakukuha. Kailangan talaga very strong ang magiging kandidata. Kumbaga parang dapat malalagpasan niya pa yung nakaraan at higit sa lahat ay syempre talagang bongga siya. So ayun, para sa akin talaga, swerte kapag nag back to back. Pero kapag ano, hindi talaga ako umaasa sa mga back to back na yan, kalokohan <laughs> yan para sa akin. Pero kung magba-back to back sila, eh di bongga. So tingnan natin. Pero ang tanong, mananalo ba si Veena sa Miss Universe? So ayan ang aabangan natin this coming November. <laughs> O, di ba? So maloka sila dyan. Charot. So ayun, so good luck din kay Preo. Ako gusto ko pa rin na sana magbalik si Preo kahit hindi manalo si Veena sa Miss Universe Thailand. Kasi nga, kung iisipin mo naman, eh si Veena naman ay talaga namang grabe, di ba? Sobrang winner pa rin talaga ang eksena ni Preo, di ba? So para sa akin, pwedeng-pwede pa rin siya sa Miss Universe for the next year. So yon, maganda. Sa kaya na kasi syempre magastos talaga sumali sa Miss Universe, di ba? Sa mga beauty pageant, ito ay hindi naman libre. Kumbaga parang yung mga gown, so syempre babayaran nila. Hindi talaga easy. Kaya naiintindihan ko rin si Preo. By the way, good luck. So yan. At para naman sa sumunod natin, chika, si Puy, ang dating National Director ng Miss Universe Thailand, binati si Veena ng bonggang-bongga. So ang sabi ni Miss Puy ay, congratulations Veena, ang bagong pambato ng Miss Universe Thailand. O, di ba? So, ayan na. So, nagtaas kaya ang kilay niya, charot. Pero feeling ko naman hindi. Kasi nga, kinongratulate na. So, parang ang gusto niya, peace, peace, peace. At feeling ko, naniniwala siya. So, tingnan natin kung ano magiging target nila ngayon taon na to sa Miss Universe. Kung makukuha ba talaga ng Thailand or hindi. Pero ayun nga ang nakakaloka, di ba? Kasi dalawang beses siya naligwak dito kay Puyo. <laughs> So, parang si Miss Puy alam na kung ano ang mga kaganapan dyan. Kaya, congratulations na lang. Charot! So, yan! Nakakaloka! Pero ito ang mas nakakaloka. Sabing ganon, ay nako. Kahapon nga naganap na ang, ano, tawag dito, naganap na ang Miss Grand Philippines, o, di ba? So ano daw masasabi ko sa eksena at production ng Miss Grand Philippines? Well, ang masasabi ko, kung hindi tayo nakapanood ng Miss Universe Thailand ng nauna, so syempre bongga sa mata natin yung kanilang production. Pero kasi nauna kasi ang Miss Universe, kaya hindi mo maiiwasan na magkaroon ng comparison. Kumbaga parang, ay, Parang binonggahan naman ng Miss Grand, pero ganun pa rin. Parang, okay, yun lang. So, yun. So, para sa akin, talagang ganun na talaga yung mga pageant natin sa Pilipinas. Wala na talaga siguro silang ili-level up ng bonggang-bongga na katulad ng mga pageant dito sa Thailand. Kumbaga, parang dapat maintindihan natin na iba ang Thailand, iba ang Philippines. Kung ano yung ino-offer natin, dapat mahalin natin yon. Pero syempre, mas gusto ko pa rin kasi tayo yung powerhouse country. Sana i-level up naman ng mga organization yung mga pageant nila. Dapat talaga bongga talaga, di ba? Kasi syempre, lalo na yan, Diyos ko, nakakuha sila ng 3 korona mula sa iba't ibang international pageant. Kumbaga, Grand Slam sila. Tapos biglang, ha? <laughs> Oh, di ba? So, yun. So, ewan ko. Pero ayun, finally, buti na lang naganap na ang Miss Grand na nakakaloka na inabot ng 3 buwan. And then, ayun. So, syempre, naloka din ako sa resulta. <laughs> Di ba? So, yun. Nakakawindang. Gusto ko tumambling. Anyway, hay nako, good luck sa mga bagong reyna. O, di ba? So, I wish na sana, ayan nga, sabi kasi nila, for the back-to-back. So, tingnan natin kung magba-back-to-back nga ba ang mga napili nilang reyna para sa The Face, o, di ba? At saka, syempre, sa Reina Hispanoamericana. At saka, syempre, dito nga sa Miss Grand International. So, kayo ba, tingin ninyo, magba-back to back nga ba sila? Ang taas talaga ng spirit natin, no? No? Parang sinasabi talaga nila, ay nako, malakas. Ako, para sa akin, malakas yung laban. Wala akong problema about Emma Tiglao. Ang problema ko, kung sinawat ba ay ibibigay ba talaga sa atin yung back-to-back na yan. Siyempre, maraming kandidata dito sa Miss Grand. At remember, oho, ang Thailand ngayon, iba ang hinihit nila. So, dapat tayo, wag tayong masyadong umasa do sa back-to-back. Kung ibibigay, edi congratulations sa atin lahat and then let's celebrate. Pero wag yung parang yung mindset natin, back-to-back, back-to-back. Kasi pag hindi nabigay yan, ang ending yan, disappointed kayo. So, yon. So, mas maganda na na parang suportahan na lang natin sa Emma Tiglao kung ano ang magiging eksena niya sa Miss Grand at kung siya ba ay kakabog ng bonggang-bongga. Kasi syempre alam naman natin na ang Miss Grand. Ando doon lang ako na kumpiyansa ako na hindi magpapatalo ang pambato natin. Nandoon ako, ayun yung nafe-feel ko, hindi magpapatalo ang pambato natin dito sa Miss Grand. Pero naniniwala ako na maraming candidates ang magpupukpukan dyan at possible na sila ang makakuha ng corona. Alalahanin natin, medyo nasa edad na rin itong si Emma Tiglao. Syempre, kung may mga bata dyan na mas fresh at mas bongga yung beauty at nakita niya na potential talaga for the queen, eh, ayun yung kukunin nila. But ako, para sa akin, sa Emma Tiglao, perfect candidates for the Miss Grand International para sa top 5. So doon naman siya nagtatanong sa akin, deserve ba ni Emma Tiglao talaga ang corona? Eh, kahit naman sabihin ninyong hindi or deserve, <laughs> ang ending niyan, siya talaga ang ipapadala kasi siya nga ang hinintay ni Mr. Arnold. Kumbaga niligawan na to ni Mr. Arnold para sumali dito. And then nandiyan dyan na, eh di ayun na, <laughs> o, di ba? Sus ko, kayo naman para naman kayo pabago-bago. Eh siya na nga rin yung nagsabi na tumatawag siya ng mga reyna para sumali sa pageant niya. At hindi niya rin dininay na tinawagan niya nga si Ahtisa at saka si Celeste. So, para sa akin, ayan talaga ang gusto niyang mangyari at ayun yung gusto niyang ipadala sa Miss Grand. And then, ayun nga. So, malakas naman si Emma Tiglao and then happy naman ako for her. And tignan natin kung ano ang magiging eksena niya sa Miss Grand International. So, yun. Siyempre, so support ba tayo? Oo naman. Kailangan natin sumuporta sa kanya ng 100%. Kasi at the end of the story, she is Miss Philippines. Ah, di ba? And then, ayun naman, para sa Reina Hispanoamericana. So, sabi nila, nako, dapat ang ipinadala na lang si Anita Rose kasi mas kabog. Ako, to be honest, nagulat na ako sa resulta kasi di ba, akala ko ang ilalagay nila sa Miss Grand ay si Emma Tiglao, tapos ang ilalagay nila sa Asia Pacific ay si Michelle Arceo, tapos si Anita for the Reina Hispanoamericana. Pero nabago eh. So parang biglang, ha? Ano nangyari? So yon. So ginawa nilang Miss Tourism World, ito nga si Michelle Arceo, at si Anita naman ang ginawa nilang Asia Pacific. At ito nga si Beatrice naman ang ginawa nilang Reina Hispanoamericana. So may laban ba ang Pilipinas? May laban naman. Bakit naman hindi? Magaling naman si Beatrice, magaling magsalita, magaling kumuda. So ngayon, ayun talaga yung isasalang niya dyan. Di ngayon, doon naman sa Asia Pacific, hindi ko alam kung ano magiging status o ano ang magiging eksena ni Anita Rose. I hope na sana makuha niya yung corona doon, di ba? And then, pagdating naman kay Michelle Arceo, nilagay daw dyan sa Miss Tourism World kasi ang pageant ng Miss Tourism World ay kudaan. Since na magaling magsalita itong si Michelle Arceo sa lahat ng mga kandidata dyan, <laughs> in fairness naman. So, magaling siya sa kudaan. So, ayun. So, pwedeng-pwede siya doon sa pageant na yon. So, ang ending neto, syempre, parang malakas ang laban ni Michelle Arceo kung sakaling maipupush yung pageant ng Miss Tourism World kung meron. <laughs> Charot. And then, pagdating naman dito sa Reina Hispanoamericana, hindi ko alam, pero naniniwala ako na magaling kasi si Beatrice talaga. And good luck sa kanila, di ba? So, yon. So, medyo nakakaloka. And then, doon naman sa The Face, ano ba ang mangyayari sa The Face?
Parang feeling ko mahihirapan siya for the back-to-back, no? But trust lang tayo kung ano ang ipapakita ni Nikki Buenafe sa pageant na lalabanan niya very soon. Parang na-meet ko na yung pambato ng Thailand dyan. Parang kaklose ko siya. <laughs> Charot. And then, oo nga. So, siya nga yung ipapadala. Ay, nako, nakakaloka. Pero syempre, naniniwala ako na ang pambato ng Pilipinas ay sobrang lakas. Sa totoo lang. Ando doon pa rin ako, naniniwala ako na malakas ang pambato ng Pilipinas, kaya ng Pilipinas ang laban at laban lang, di ba? So, yun. So, wala naman tayong magagawa kundi talaga suportahan sila at tignan natin kung ano ang mangyayari sa mga eksena nila sa international pageant. Basta ako, happy-happy lang, chill-chill lang tayo at ayun, bongga, di ba? So, para sa sumunod natin, chika, tingin mo Mama Sam, Asia Pacific Anita Gomez, kakabog kaya at saka si Emma Tiglao. So, ayun nga tulad nga na sinasabi natin. So, ako para sa akin, at least wagi sila dito sa Miss Grand. To be honest ha, naging masaya ako para, alam mo yon, yung kumbaga parang ayan yung gusto ng tao eh. So, ibigay na natin yan, di ba? So, at least, kahit anong mangyari naman, sabi nga ganun, wala naman talo at walang tapon. Sila sabi nila, naku, si Michelle Arceo natalo dito. Hindi naman siya natalo kasi may corona siya eh. So, kumbaga, parang nandoon lang tayo sa part na medyo naiba yung arrangement. Oho. Pero kasi magtiwala tayo kay Mr. Arnold kung bakit ganun ang naging arrangement niya. Baka may purpose. So, di ba? So, yon. Kaya, good luck and happy-happy naman ako sa naging resulta. Kasi nga, yung iba nga, katulad nga, di ba, nung ibang kandidata, hindi nabibigyan ng chance. Pero at least, di ba, sila nabigyan sila ng pagkakataon na mailaban sa international pageant. Kaya dyan, yung mga nababasa ko, nako, si Anita dapat ang naging Miss Grand. Parang tumigil na nga kayo sa kakaganyan ninyo. Maging masaya na kayo kung ano ang narating ni Anita. At buti nga nabigyan na siya ng corona finally, di ba? Kasi yung mga pageant na nilalabanan niya ay hindi siya nabibigyan ng pagkakataon na mai-compete siya sa international pageant. Pero dito, meron na siyang pag-asa na mailaban sa international pageant. Pero alam nyo guys, sa totoo lang, mas gusto ko pa rin siyang maging Reyna Hispanoamericana kasi baka masungkit niya yung back-to-back sa liit ng bewang niya, sa galing niyang rumampa. Pwedeng-pwede siyang makipagkabugan at makipagsabayan sa mga Latinas na bonggang-bongga, di ba? So yun, ayun lang yung akin ha. So parang feeling ko, Carry niya yun. <laughs> Oo. So, yun. Pero syempre, good luck and wish all the best sa lahat ng mga bagong reyna ng Miss Grand Philippines at yung ibang naging title dyan. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika ninyo. So, yon. So, syempre maraming maraming salamat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo sa akin. So, itong bagong taon ko, syempre, nadagdagan na yung edad natin. Pero syempre, I'm look younger pa rin at fresh. Kung anong ilang taon na ba ako sa mga nagtatanong, ay nasa 14 na. <laughs> Charot! So, yon. 14 ang edad ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, syempre, happy naman ako sa life ko. Happy ako sa mga taong nasa paligid ko. Masaya naman ako sa trabaho ko. Masaya ako sa feeling na nagmamahal sa akin. At masaya akong kapiling ko kayo. So, yon. So, maraming maraming salamat. Ginawang perfect talaga yung buhay ko ng Diyos. Oo. So, syempre, higit sa lahat, nagpapasalamat ako sa Diyos. At syempre, ayun talaga ang wish ko ngayon ay good health. Good health talaga. Bigyan niya ako ng maayos na pangangatawan, malusog na pangangatawan, at yon, laban lang sa buhay, di ba? Kasi kapag malusog yung katawan natin, maayos, ayun, syempre, magtutuloy-tuloy yan. Oo. At syempre, hindi lang para sa akin, para sa inyo din, na sana lahat kayo ay bigyan ng masagana at maayos na pamumuhay ng ating Panginoon. Ganon! Kaya syempre tuloy ang buhay, tuloy ang ligaya, tuloy ang bakbakan, at tuloy ang kwento ni Mama Sam. So, yon. So, syempre tuloy yung mga chika natin dito. So, yon. So, maraming maraming salamat, God, di ba? Diyos ko, sa Panginoon talaga. Wala nang iba. <laughs> Charot. Hindi, syempre, dahil sa Panginoon, binibigay niya yung mga tao na, alam mo yung pwedeng sumuport sa'yo, pwedeng tumulong sa'yo, at yan, di ba? So, masaya ako. Maraming maraming salamat. So, sa inyong lahat, syempre, sa mga hindi pa nakaka-subscribe, subscribe na. So, maraming salamat, guys. Kayo, guys, ano guys ang masasabi ninyo sa mga pinag-uusapan natin? Chumika lang kayo dyan sa baba. So, syempre, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you, guys. Have a nice day sa atin lahat. So, yan.